So good day mga ka-idol no, for today's video mo nang barilis nga nakuha sa laod ni Papa Nonoy, gipas-an dayon ni ka-idol. Ilahang gisugat didto mga ka-idol no, kay medyo lapad jud kaayo ang hunason diri ang area. Sa baybay Baculin gyapon ni mga ka-idol no, Davao Oriental. So layo-layo pa gyud ni ang gikuhaan ani nga isda mga ka-idol no, kay laod pa gyud kaayo. Siguro naa sa mga four hours ang biyahe gikan diri padulong sa laod, pero nagrasyahan pod ginagmay mga ka-idol no. Mao ni ang nakuha ni Papa Nonoy, duha ka buok barilis mga ka-idol. Din ang isa mga ka-idol no, gihatod na sa daplin, din ang isa mao na ilahang gichap-chap kay daghan kay mga kabady nga ning duol diri ah. So mapitikan pod ni sila og grasyang ginagmay mga ka-idol no. Mao na siya mga ka-idol, giready na ni Uncle Sundang kay hiwaon ang ulo para mabahin-bahin na ginagmay. So mo ni ang nakakuha sa Papa Nonoy mga ka-idol no. Iyaha ra gyud nang gipasol sa laod mga ka-idol no. Nagrasyahan in taon pod ginagmay kaluyan. So mao na mga ka-idol, chap-chapon na mga ka-idol. Dako jud mga ka-idol no, sulbad ng sabaw-sabaw og paksyo, sugba ba mga ka-idol no. Daog ng pinubreng sud-an mga ka-idol. Thank you for watching mga ka-idol and God bless.